Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Noong unang panahon, wala pang cellphone, wala pang telebisyon na makukulay, at higit sa lahat, wala pang internet na nag-uugnay sa bawat isa saan mang sulok ng mundo. Ang tanging kasama ng mga tao ay ang mga ilaw ng gasera, huni ng kuliglig, at malalambing na awit ng ina sa kanyang anak bago ito matulog. Sa isang baryo sa paanan ng bundok, nakatira si Amparo, isang dalagita na kilala sa kanilang lugar bilang masipag, masayahin, at palaging handang tumulong sa kahit sino. Ang kanilang pamumuhay ay umiikot sa bukirin, sa maliit na pamilihan tuwing Sabado, at sa mga kwento tuwing gabi na ibinubulong ng matatanda habang sila ay nakaupo sa ilalim ng malalaking puno ng mangga. Tuwing madaling araw, bago pa sumikat ang araw, gigising na si Amparo. Ang unang tunog na kanyang maririnig ay ang tilaok ng manok at kaluskos ng palay sa kamalig. Ang kanyang ina ay nagsisiga na ng kalan na yari sa kahoy, habang ang ama naman ay nag-aayos na ng mga gamit para sa bukid. Ang kanilang pagkain ay payak, nilagang saging, kamote, o kanin na sinabawan ng kaunting asin at gulay. Ngunit para sa kanila, ito na ang pinakamasarap na almusal, lalo na't kasabay nito ang malamig na hangin at tanaw ng bundok na nababalutan ng ulap. Walang orasan ang karamihan, kaya't ang batayan ng oras ay ang sikat ng araw at tunog ng mga hayop. Ang mga bata ay naglalaro sa kalsada gamit ang tansan, goma, o mga kahoy na ginagawang laruan. Ang eskwelahan ay isang lumang gusali na gawa sa kahoy at pawid. Walang kuryente, kaya't nakabukas lamang ang mga bintana upang pumasok ang liwanag. Ang mga upuan ay yari sa kahoy, at ang pisara ay itim na kahoy na pinapahiran ng uling at langis para luminis.
Dito natututo si Amparo ng pagbabasa, pagsusulat, at pagbibilang. Ngunit higit sa lahat, natututo siyang makisama sa kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ng klase, hindi agad uuwi ang mga bata. Bagkus ay dumadaan muna sila sa ilog para maligo, manghuli ng suso, o mangisda gamit ang kawayan at tali. Ang tawanan, kantahan, at laro ang pumupuno sa kanilang araw. Hindi nila kilala ang chat o social media. Pero ang kanilang samahan ay tunay at nakikita sa bawat araw na sila'y magkasama. Tuwing gabi, pagkatapos ng hapunan, ang pamilya ay nagsasama-sama sa harap ng kanilang bahay. Ang ilaw ng gasera at buwan ang tanging liwanag. Doon, magsisimula ang matatanda sa pagkukwento tungkol sa alamat ng bundok, kababalaghan ng gubat, at kasaysayan ng kanilang mga ninuno. Ang mga bata ay nakikinig ng buong atensyon, nakahiga sa banig habang pinapadama ang lamig ng simoy ng hangin. Walang cellphone na kumukuha ng atensyon, kaya't bawat kwento ay nakatatak na sa kanilang mga alaala. Isang malaking bahagi ng kanilang buhay ay ang pesta ng baryo. Tuwing tag-ani, ang buong komunidad ay nagdiriwang. Ang mga lalaki ay nagkakabit ng mga banderitas. Ang mga babae ay nagluluto ng kakanin. At ang mga bata ay naglalaro sa plaza. Dito nakikita ang tunay na bayanihan. Ang lahat ay nag-aambag ng kahit maliit na bagay para maging masaya ang lahat. Walang kamera para i-post ang mga kaganapan. Ngunit ang alaala ay nakaukit sa puso ng bawat isa. Habang lumalaki si Amparo, napansin niyang may lihim na humahanga sa kanya. Si Ramon, isang binatang magsasaka na tahimik ngunit matulungin. Hindi nila kailangan ng text o chat para mag-usap. Isang ngiti, isang bulaklak na iniabot sa gilid ng bukid, o isang pag-abot ng balde ng tubig ay sapat na upang ipadama ang pag-ibig. Ang kanilang pagtingin ay simple, walang kasamang teknolohiya, tanging puso ang gabay. Isang araw, isinama ni Ramon si Amparo at ang ilang kaibigan sa paanan ng bundok. Doon nila naranasan ang tunay na kalayaan. Pag-akyat sa matarik na daan, pagkain ng prutas diretso mula sa puno, at pagtulog sa ilalim ng mga bituin. Walang litrato upang i-preserve ang alaala. Ngunit ang kanilang isipan ay puno ng mga tanawin at halakhak na hindi kailanman mapaparam.
Lumipas ang mga taon at maraming pagbabago ang dumating sa baryo. Kuryente, radyo, telebisyon, at kalaunan, cellphone at internet. Ngunit sa puso ni Amparo, ang pinakamagandang panahon ay yaong simple pa ang lahat. Bago sumapit ang gabi, lagi niyang ipinapabaon sa kanyang mga anak ang mga kwento ng kanyang kabataan. Na sa payak na buhay, doon natatagpuan ang tunay na kaligayahan. At ngayong siya'y matanda na, lagi niyang inuusal bago matulog. Ang buhay noong wala pang internet ay hindi kulang. Ito'y masaganang puno ng pagmamahalan, pagtutulungan, at katahimikan. At sa bawat pagpatak ng ulan sa bubong ng pawid at huni ng kuliglig sa gabi, naroon ang paalala ng isang panahon na payapa, mabagal, at tunay na masarap balikan sa alaala. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.